May isang lugar na sagana sa likas na yaman, ngunit tila salat naman ng mapagkakakitaan ang mga naninirahan.
Sige, kalbo man.
Ang pangunguha ng imbaw ang pinakamadali nilang napagkakakitaan.
Parehas, minsan nataas, minsan nababa.
Kagalakan nila kapag ang presyo ay tumataas, ngunit wala naman silang nagagawa kapag ito ay bumababa.
Minsan 70, ganun. Tapos tumataas na naman yan sa isang linggo. Tataas na naman 10 piso. Ngayon, katulad ngayon, 120 na. Bababa na naman yan bukas.
Maraming kabibi dito. Maraming potensyal sana na pwedeng mapagkakakitaan. Ngunit sa kabila nito ay mayroon lang bukod tanging nakukuha nila na kanilang pinagkakakitaan. At ang tawag nila dito ay pangimbaw o PAMANGTI. Sa Barangay Lahong ng Tarangnan, Samar, naabutan ko si Kuya Nestor na nagpreprepara ng kanyang mga gamit para sa kanilang pangingimbaw o pamamangti. Dala niya ay balde at kanyang sariling baon para sa pangunguha ng mga kabibi. Ganito ang payak na pamumuhay ng mga taga rito. Ang pang-ulam sa pagkainan ay hindi ganong problema nila basta't magsipag ka lang. Ganon ang sinasabi ng karamihan dito. Ngunit ang kumita ng salapi ay hindi ganon kadali at isa ang pangingimbaw o pamamangti na kanilang pinagkakakitaan.
Ano yung gamit nito?
Hanos, ang tawag ni hanos.
Hanos? Ah, tapos?
Sugaron dito ilarom man. Ito na ba? Pag naglagatag ilarom, mamo pagduko.
Pagka umaano, pagka tumutunog na. Kumbaga parang bato, ano? Ah, ito pala ang ginagawa niya. Bali, kabilya, tsaka ano, hawakan. Mas nagdala sila ng baon.
Kasama ni Kuya Nestor ngayon ang kanyang dalawang kaibigan. Itinataon nila ang kanilang pangunguha kapag pa-low tide na ang dagat. Ang mga kabibi ay karaniwang nabubuhay sa tubig alat at sa mga lugar na tubig brackish o magkahalong tubig alat at tubig tabang. Sa kanilang tirahan ay sumasala sila ng tubig upang makakuha ng kanilang pagkain. Ang mangrove ecosystem ay nagbibigay ng isang mayamang pinagmumulan ng pagkain para sa mga kabibi, na nagbibigay ng isang angkop na tirahan para sa mga ito. Sa pagpasok namin sa bakawan ay nakakita naman kami ng ibang grupo ng mga nangunguha ng imbaw. Sinundan namin ito at maya-maya ay pumasok sila sa isang makipot pa na parte ng bakawan. Dito ko na naabutan sila na kasalukuyang nangunguha na ng imbaw na kabibi. Tinutusok-tusok nila ang lupa gamit ang kanilang pinakadetektor na tinatawag nila na hanos. At kapag nalamang meron sa ilalim nito ay dahan-dahan naman nilang dudukutin upang makuha ito.
Ayan, nakaguti.
Ay, patingin te. Ah, ito.
Embaw.
Tapos ito na yung nakuha ni ate. Ang nakuha mo te. Ayan, may malaki. Ah, may nababasag.
May nababasag man.
Nabibili pa rin yan te.
Dere.
Hindi na.
Reject na.
Pang-ulam na lang. Ibig sabihin, dadandahanin pala na ano. Dadandahanin na.
Paghanos.
Bagamat marami silang nangunguha ay naghiwa-hiwalay sila ng pwesto at kanya-kanyang diskarte ng pangunguha.
Ito si nanay. Inaano lang niya, kinakamay na sa mababaw na parte. Ano yung inaano mo, Nay?
Imbaw.
Yung imbaw, yung mata lang? Ano yung sabi mo kanina?
Oo, mata lang. Butas lang, lo.
Yung butas. Ah, may teknik din pala si nanay. Butas yung hinahanap niya, tapos pagkatapos inaano na ng kamay. Tapos ito na yung nakuha ni nanay. Oh. Malalaki. Ang gandahan ng ganito, hindi nasisira, ano, Nay? Yung shell hindi na babasag. Kasi pag nabasag, reject na yun, pang-ulam na lang. Kung may nakuha si nanay, wala.
Wala, tigas. Ayan, ayan. May kahoy.
<laughs> Ha usa ka adlaw, nakakapira ka man kasagaran ka kilo?
Minsan, dalawa.
2 kilo. Magkano yung kilo nun?
120.
120. Dalawa, 240, oo.
240.
240, 2 kilo. Maghapon na yun, ano?
Oh, maghapon na yan. Tulad ngayon, hindi pa ako nakaisang kilo.
Tapos, Ang pinakamarami mo na nakukuha, mga ilang kilo?
Dalawang kalahati, ganun. Kung meron, minsan tatlo. Hindi man parehas.
Minsan, 1 kilo lang.
1 kilo lang.
Tapos yung bilihan, hindi parehas.
Hindi parehas. Minsan nataas, minsan nababa.
Magkano yung ano?
Ang pinaka Mababa, 80.
mababa? 80?
Minsan, opo. Minsan 70, ganun. Tapos tumataas na naman yan sa isang linggo. Tataas na naman 10 piso.
Tapos?
Tapos pag ngayon, katulad ngayon, 120 na. Bababa na naman yan bukas. Na hanggang 110 na lang yan.
Na an usa ka kilo na pira ka bug-os?
Ano, pagdagko, unom.
Anim na piraso.
O, anim na piraso la pag kilo. Minsan kung maliliit, naabot pito, hanggang walo.
mga Pito, walo.
So ngayon, nakailan ka na?
Siguro mga kalahating kilo pa lang ito.
Ah,
Ayan, anim.
anim.
Kalahating kilo.
Bigla namang umulan nang sumama ako kina Tatay Eddie dahil mangunguha daw sila ng iba't ibang klase ng mga seashells. Halos gabaywang lang ang lalim ng tubig sa isang ispat na aming pinuntahan at dito marami daw nakukuha na iba't ibang klase ng mga seashells. At dito ako namangha dahil marami pa palang nakukuha dito ng mga kapi shells o mas kilala sa tawag nila na tipay. Ang shell nito ay ang karaniwang nakikita natin ng mga bintana ng mga sinaunang gawa pa buhat pa ng panahon ng mga Espanyol.
Ito naman yung tinatawag nila na bahong. Ang karakteristik naman niya, pagka ganito, pero meron pala siyang bahay na parang mabuhok siya, mabuhok. Na pag tinanggal mo or pag kinapaa mo siya sa gitna, makukuha mo itong <clears throat> klaseng seashell na ganito. Ayan o. Nasa gitna siya, parang bahay niya to, na parang mabuhok na part. Tapos, ito naman yung makukuha mo na seashell. Ang tawag nila dito ay bahong. Galing oh. Yan. Ito naman yung tipay. Yung tipay. Tipay ang tawag nila dito. Na animoy mga CD. <laughs> Kasi ito na yung mga nakuha natin oh. Tapos ito palang isang seashell. Itong maliliit na to, ang tawag naman nila ay buranday. Halo-halo siya nakukuha dito sa ilalim ng mangroves na to.
Halos 2 oras lang ay ganito na karami ang iba't ibang nakuha naming mga seashells. Dito mas napatunayan ko na totoo ang sinasabi nila na madali lang sa kanila makakuha ng mauulam basta't magsisipag lang sila dito.
Wow, Ang lalaki naman ito. Grabe, ang lalaki. Meron pa ba?
Mga ilang oras lang ng pangunguha ay nagpasya na kaming umuwi dahil medyo marami-rami na rin ang aming nakuha.
Hapon naman at pahitay na ay nakita ko ng paisa-isang nagsisiahon ang mga mangingimbaw. Sa oras na ito ay kanila namang ipapatimbang sa kasa ang kanilang mga nakuhang imbaw.
4 la, tay. Wara babot 1/4.
Isa-isa naman itong ini-inspeksyon kung may sira o basag bago ito ilagay sa timbangan.
Oh, bali ginkikita kun may buong.
Tulo tunga.
Ito naman yung sa kanya. Ito. Ay, yan, 1 kilo. Naka-1 kilo si nanay ngayong hapon. Bali yung kay tatay, si Tatay Butong, ang kanya ay 4 na kilo.
4 ka kilo.
Bali,
480 kay 120 man na niya.
Ate, magkano yung kilo?
120.
Bali 120 ang isang kilo. Bali yung kay Tatay Butong is 4 na kilo. Bali, magkano lahat yung ano mo, Tay?
900.
Bali, naka 900 sila tatay ngayong araw.
Yan ang araw.
Okay na, may pambigas na, no?
Bigas na.
<laughs> Salamat sa Diyos sa grasya.
Sige.
Sa iyo ba yan? Ginibanan ito.
Sige, oh, kandi Mark, giniban.
Ito yung si Tatay Supring, nakadalawang kilo siya. 2 and 3/4. Bali, yung bayad sa kanya is 300. Yung bayad kay tatay is 330. Tapos ito yung mga nakalista na iba, mga kasamahan mo to?
Oo, tanan, lahat.
Ay, mga, lahat. Bali, lahat-lahat yung bayad sa kanila, ayan, mayroong 180, 150, 330, 220, 270, total of 1,140. Itong 38, Tay, ano man ito?
Kahapon yan eh, kasi mayroong suklian siya.
Ah, bali may kulang kayo, kumbaga, may suklian, ba, minus na lang.
Mayroon siyang nasobra.
Bali, 1,100. Bali, ito na yung ano, yung pera, ano, Tay, ano? Ka 1,000 mahigit.
Bigas, siyempre.
Bigas, ano? Bigas. Pero may pangulam na.
Oo, meron Mga sira.
yung mga reject. Ah, oo, oo. Pangulam yung sira.
Hindi, hindi na masira yung tumba, itong mga basag pala, basag.
<laughs> Ah, opo, opo. Salamat, Tay, ha.
Sige, basag.
Ikaw, Tay, ilang kilo yung sa'yo? Kanina? Ha?
Kilo lang, kilo.
Ha? Bali, magkano yung bayad sa'yo? 300, 350, 360. Yan lahat yung kita ngayon ni Tatay, 360, ano? Tapos, uuwi ka na, Tay. Anong bibilin mo, Tay? Bigas.
Oh, bigas.
Yan si ate dumating. Marami yung kay ate, oh. Sa'yo lang yan, te?
Oo.
Oh, madami, ah. Mga 3 kilo siguro yan. Magkano yung kita mo ngayon, Nanay Rosie?
Ano, ang kita ko ngayon sa isang araw, ano lang, 180.
180. Bali,
Ano,
ilang kilo si Ate Rosie? 1 kilo at saka, ay, 1 kilo at kalahati, bali 180.
Wala.
Tapos yung anak niya, si Romnick, 1 kilo, 1 and 3/4, 200. Bali, 390 lahat, ano, Nay? Yung sa inyong dalawa, yung anak mo, ano? Tapos, may pambili na ng bigas.
Bigas, saka yung ulam.
Bigas at saka ulam. Yan.
Tira, kape pa.
Ah, pati ano pa?
Kape, saka tinapay.
Kaya, yan, kontento na sa buhay, ano?
Kontento na sa buhay ko.
Masaya na, ano?
Masaya na.
Oh, salamat, Nay, ha?
Salamat din.
Ikaw, Tay, pira? 400.
20 ang kinita ko.
420 ang kinita sa isang araw.
Ano lang, half day lang yan.
Half day lang, ano? Ayos.
Sa ilang pisong halaga ay maligaya na sila. May pambigas lang at pang-ulam, pangkape at pangbigay ng baon sa kanilang mga anak, ay may malaking ngiti na na makikita nyo sa kanilang mukha. Mga taong lumalaban ng parehas sa buhay. Ganyan ang karaniwan na buhay ng mga Embaw hunters ng mga taga-Barangay Lahong ng Tarangnan, Samar. Ako po si Alikin Versosa at ito po ang istorya ng ating mga AGLA Adventures.